Hello mga kabuhay! Isang topic ang ating tatalakayin tungkol po sa iba't ibang uri po ng cells na matatagpuan po sa ating katawan, kung ano-ano ang mga pangalan nito at maging ang mga function nito. So, ang cell is the fundamental unit of life. The first cell po ay ang stem cells. Tinatawag po itong magic cells. Why? Because they have the potential to become any type of cell in the body. So may dalawang uri po tayo ng stem cells. Ito ang embryonic stem cells at adult stem cells. So pag sinabi nating embryonic, so during embryo po na nasa loob pa ho tayo ng tiyan ng ating nanay. They have the ability to divide and replicate themselves for long period of time. Ang adult stem cells naman po ay somatic. So makikita po natin sa picture mga kabuhay ang stem cells. Pwede po siya mag-differentiate. They can choose what they are going to become. Second cell po natin ay matatagpuan sa ating buto. Ito po ang mga bone cells. So meron po tayong 4 types pero ang kilala po natin yung osteocytes. Tama po. Dahil ang osteocytes, ito po yung cell na makikita po sa pinakaloob po ng ating mga buto. Ang osteoblast, it involved in the generation of new bone. Ito po yan. Pangatlo, yung osteoclast. It is a type of bone cells that breaks down bone tissue during renewal, during resorption. Fourth is the lining or the protective surface po ng ating bone. Ito po ang nagre-release ng calcium from bone into the bloodstream kapag po bumababa na yung calcium level sa ating dugo. Po ang bone cells that involve in the formation and maintenance of the skeletal system. Third is the blood cells. Ito po ang bumubuo sa ating dugo. So bukod po yung plasma mga kabuhay kasi components din po ng ating blood. Red blood cells, tinatawag pong erythrocytes. So it transport oxygen using hemoglobin. So ang RBC din po ang nagkokontrol ng pH natin sa ating blood, 7.35 to 7.45. Next po mga kabuhay, yung white blood cells or tinatawag pong leukocytes. So it is a vital component of the immune system. Mga soldier po ng ating katawan ang white blood cells. Pakinggan nyo mga kabuhay yung isa ko pong video about white blood cells. May papaliwanag po doon kung ano po ang mga function ng limang uri po ng ating white blood cells. Third po are the platelets or tinatawag pong thrombocytes. So it control the bleeding. Ito po yung pinaka-function po niya. Next po mga kabuhay, yung muscle cells or tinatawag din pong myocytes are long tubular cells that contract and relax to produce movement. Kaya po gumagalaw ang ating mga buto or skeletal system because may muscle cells po tayo. So meron po tayong tatlong uri ng muscle: skeletal, medyo striated po ang skeletal, and It attached to the bone and tendon. Yan po. Pangalawa po yung cardiac cells or cardiomyocytes. So sa puso po yan. Third is the smooth muscle. Involuntary contraction po ito mga kabuhay, like our digestive system. Fifth cells po natin ay ang ating sex cells. So sa babae po, we have the egg cells or the ova or ovum. Tinatawag din po itong oocytes. So it is the female which involved in the sexual reproduction. Po ay oval in shape. Ito po ang mga parts. We have the zona pellucida na nagsusurrounds po sa cell membrane. Meron po itong corona radiata. Ito po yung protective layers that surround the zona pellucida. Next po ay ang sperm cells or spermatozoa. Yan, male which involved in sexual reproduction. Medyo smaller po ito compare po natin sa egg cell. Meron po itong head which is the acrosome. Ito po yung nagko-contain ng enzymes to help penetrate the ovum. Siyang midpiece na nagko-contain po ng mitochondria for energy and the tail, flagellum for movement. Next mga kabuhay, ang fat cells or tinatawag pong adipocytes. It store energy and regulate metabolism. Diba? Pag nasobrahan po tayo ng kain ng sugar or glucose, ina-convert po ito into fat cells, diba, sa ating liver and muscle. Next po is the nerve cells. So meron po tayong neurons and neuroglial cells. The main function of nerve cells is to transmit electrical signals throughout the body. Ang neurons, ito po yung typical structure ng neurons, transmit ng mga information throughout the body in the form of electrical signals. Meron pong iba't ibang uri ng neuroglial cells. We have the astrocyte. Ito po yung matatagpuan sa ating brain. Second is the oligodendrocyte. Medyo mayaman po ito sa lipid. Ayan, ito po siya. Po yung nagko-cover sa myelin sheath. We have the microglial cell. Responsible naman po ito for removal of debris from site of injury. And we have the ependymal cell. Malapit po ito sa dendrites. Tatagpuan po ito sa lining ng mga ventricles and central canal of the brain to produce the cerebrospinal fluids. Next is our skin cells. First, we have the keratinocytes. It generate the protein keratin. So mga kabuhay, 95% po ng ating skin is composed of keratinocytes. So it serves as barrier sa ating immune system. Second is the melanocytes. So it produces pigment melanin or skin coloration. Yan, kaya may mga iba't ibang kulay po ang ating balat. Third is the Merkel cells or the mechanosensory. Kaya po may ability po tayo na makaramdam, no, to feel. And number 4 is the cutaneous receptors. Next po natin, mga kabuhay, ang endothelial cells or the lining of blood cells. So ito po ang bubuo sa ating vein and arteries. Next is our pancreatic cells. So matatagpuan po ito sa ating pancreas o lapay. Meron po itong tatlong cell. We have the alpha cell, na nagsesecrete ng glucagon. Second is the beta cells na nagsesecrete ng insulin to regulate the blood sugar natin sa ating dugo. Third is the delta cell that secretes somatostatin. Next is the cartilage cells or tinatawag na chondrocytes. It is a firm tissue that make up cartilage. Next is the epithelial cells na siyang bumubuo sa lining ng ating body cavities. Meron po itong tight junction sa ating skin, sa ating kidney, maging ang ating small intestine, stomach. So binubuo po ng epithelial cells. Next is the liver cells, tinatawag na hepatocytes. So it synthesize more enzyme or a lot number of enzyme na tumutulong po para sa ating digestive system. Nag-i-store din po ng excess glucose, at the same time yung bile, then ini-store po sa ating gallbladder na siya pong nag-emulsify ng fats. Pinaniniwalaan po ng mga scientists na ang stem cells can produce new liver cells kapag po nadadamage po ang liver ng isang tao or kapag nag-donate ng kanyang atay, no, pwede po ulit na mag-divide. Next po, meron tayong isang cell na it is occurs when cells become abnormal and grow out of control. Ito po yung tinatawag nating mga cancer cells. Ang cancer cells, iba po ito sa mga normal cells na nauna po nating mga pinaliwanag. Matatagpuan din po sa body ng isang animals o ng isang human. So, ibig sabihin po, yung isang normal cells, magiging cancerous po ito kapag nagkaroon ng mutation or changes, pag-grow at pagdi-divide. Itong mga cancer cells, may ability po na maapektuhan yung ibang mga tissue, yung malapit sa kanya. Mga kabuhay, ang cancer cells also may form a tumor o yung mga bukol, pero hindi po lahat ng bukol ay cancerous. So, yung iba po benign. Hanggang dito lamang po mga kabuhay ang ating naging topic about different cells in human body at maging ang kanilang function. Nakita po natin na napakarami pong cells, no, na bumubuo po sa ating body. Kaya po ingatan po natin ang ating katawan. Stay healthy. God bless everyone. Bye!